Hi, good morning, good morning, good morning! Ay guys, ito pala guys, nagluto tayo ng ating ulam. At saka nandito pala ako guys sa aming bahay. Ito guys, yun, ito ang atin na ano. Uh, siguro nga naman, i-mute natin muna ang atin na music. Kasi, kasi nga naman, uh, nagbablog tayo. Ito, ito pala tayo guys ha. Ayan, ito ang paligid ng bahay namin. Ito siya. Ayan guys. Ngayon, ayan, nanonood ako ng T V, ng Netflix sa ngayon. Pero ano, ngayon, ito, nagluluto ako. Ito, yung bahay na to, accessible, accessible to sa lahat na ano. Pwede sa malapit sa talipapa. Pwede, basta nandito ka na lahat. At saka ito. Ayan. Kung sinong gusto mag, ano, mag-rent, uh, ano. Ayan guys, ang niluluto natin na adobo. Ayan siya guys. Naiwanan ko na sunog. Ay, nasunog na ano. Sobrang kwan. Ayan siya guys. Ayan, malapit na siya maluto guys. Uh, ngayon, itong ulam na to, dadalhin ko to sa kabilang bahay din namin para mamaya hindi na rin ako magluto. Iurong natin dito kasi nagagalit yung asawa ko kapag mag-ano dyan sa ilalim ng ano, masisira daw. Ayan siya. Diba? Ngayon, ilagay ta kayo dyan. Ay, basta dyan na lang kayo guys sa may ano. Kasi mag-ano kami. Oh. Ito niayos natin ang ating na payong kasi ito ginagamit ko dito yan kapag nandito. Tsaka guys, mag ano na ako, uh, mag uh, Mm. Parang ano na siya guys, parang lechon paksiw. <laughs> Parang lechon paksiw na siya. Kaya dyan lang kayo guys. Ito pala, ito pala guys. Ito, baon ko na mic. Magkanta-kanta ako mamaya. Oh, samahan nyo ako. Kaso lang ang problema, wala kaming battery. Hindi ko alam kung may battery ako dyan. Ngayon, kakanta-kanta ako. Ayan siya. Oh, diba? Tapos, pero mamaya pa yun guys. Maliligo pa nga ako eh. Tapos, ito ang damit ko kasi sabi ko nga, pupunta nga ako ng uh, video. Kaso lang ang problema, walay. Ayan lang. Yan lang ang ganap natin sa ngayon. Ito malapit na maluto guys. Ay naku, may nakatira kasi dito. Uh, isang apat ang paa ang nilalang. Ayan na siya, nag-ano na siya. Ayan guys, ipakita ko sa inyo ah. Nag-ispiso na yung ulam ko. Ayan. Ayan na siya. Nag, medyo naglapot na siya guys. Ayun. Lumapot na. Ayan. O, ngayon guys, patayin na natin. At kakain na tayo. Samahan niyo ako guys sa ating pagkain. Ngayon, kakain tayo. Hugasan ko ulit ang mga plato ko kasi. Pero actually, malinis naman dyan kasi nakatakip siya.
Kain na tayo. May kanin kami. Ang ala. Sunog na guys ang kanin ko. Ala. Sunog na. Ayan guys, kain na tayo. Samahan nyo na ako sa akin na pagkain. Medyo magulo yung akin na lamisa pero guys, okay lang yun. Kasi, ayun, kakain tayo guys. Yungok kayo muna, yungok. Yan ang ulam ko ngayon. Nakasombrero pa. Manood tayo ng T V. Ay, my goodness.
Talon! Mga pagkain mapapatalon ka sa sarap, ating tikman.
Mamaya na.
Ayun. Kain tayo guys.
협상 팀 타일러입니다. 전화 왔습니다. 또 어딥니까? 번호가 좀 이상합니다. 외국 번호인 것 같습니다. 어떡할까요? 네, 백사원입니다.
말씀하십시오. 안 하시면 끊습니다.
백, 백사억. 백사억 맞네.
Sige guys, hanggang dito na lang
맞아.
어디까지?
ang ating na vlog.
내 목소리가
Thanks for watching. Like, share, and subscribe.
어딥니까?